Isang masayang araw po. Ang mga biik dito sa ating consolidated pen ay nahuli na. Yan po, hiwalay na uli ang lalaki sa babae at tayo ay magkakapon at magtuturok ng ivermectin at Respisure. So tulad po ng dati, unahin itong mga babae at isusunod po itong mga lalaki. Mas marami po yung lalaki, kaya mas magtatagal ang gawa, gawa ng kakapunin pa. So nakahanda na po dito ang mga gamit natin. three C C po ang ginagamit kong panturok sa ivermectin. At ten C C naman po ang sa Respisure at sa Hog Cholera. Ito pong Respisure at Hog Cholera, lagi ako may nakalabas na ringgilya kaagad para po medyo mawala yung lamig. Huwag niyo pong sabay-sabay na ilalabas para mainam pa rin po yung preservation ng ating mga bakuna. Pero bago po gamitin, maganda ring lumapit-lapit sa room temperature yung ating bakuna bago natin iturok. So yan po, umpisa na kami. Yung mga babae muna ang ating gagawin. Nakatapos na po tayo dito sa large breed, ay sa consolidated pen. Kaya ayan po, nakabalik na uli ang mga biik dito sa ating consolidated pen. thirty-three ang atin pong ginawa dito. So dun po sa likod, may apat pa tayong biik na kailangang gawin. Tatlo pong lalaki at isang babae yung nandoon. So yun na lang po ang aming gagawin at okay na tayo para sa araw na ito. Yan naman po ang ating mga palakihin. Feature po natin sila habang papunta sa ating second breeding pen. Yan po, pinadagdagan ko ang kanilang bigay ng damo. Madali po nilang nauubos yung bigay ng umaga. Kaya sabi ko, magdagdag. Hindi naman po kami magbibigay ng umaga at hapon. Uh, di, nagdagdag lang po, hindi naman dinoble rin yung bigay namin. So ganun lang po ang pagpapakain sa ating mga alaga. Pag nakita ninyong kaya nilang kumain pa, dagdagan nyo lang po. Lalo lang po yung damo, wala naman tayong maraming gastos dyan. Uh, yun lang pong oras at panahon ni Jonel. Dahil si Jonel lang po ang nalabas na nagsasakate. Si Mar at si Lito po ay dito sa loob ang concentration na ng kanilang trabaho. So, yun po, uh, para bumilis ang laki ng ating mga alaga, mas maganda pong marami silang nakakain. Kaya nga po kami ay nagpapamerienda pa ng ating mga alaga. Yung mga palakihin po, tatlong beses ang kain sa isang araw. Yung mga biik po natin, unli ang kain nun. Lalo na pag tinuturuan ng kumain ng feeds na may sapal. Kung kasi po hindi namin masyadong dinadamihan ang bigay para hindi po natapon naman. Kaya pag nakaubos sila, bigay po uli. Hanggang apat, limang beses po ay nagpapakain kami sa mga biik. Pero dito sa palakihin po, dahil malaki naman ang ating pakainan, kasya na po ang tatlong beses na pakain. At ito pong ating second breeding pen ay wala ng laman. Kaya yan po, nasabugan na uli ng apog at asin. Tapos po, tatambakan itong may unahan para hindi magpuputik. At yung bato po ay tata, uh, sasabugan uli natin ng apog at asin. So ito pong mga kasunod na deliver ay dito muna tayo kukuha sa ating, ating first weaning growing pen at saka po dun sa ating pen sa Sampaloc. Pag naubos na po natin yan, tatawid na po tayo dito naman sa ating fourth weaning growing pen. At uh, ito po ang ating kasunod na pagkukunan. Kaya September, October na po yon. Ito, mga, ito po ay November na natin magagalaw or late October. Ito yung pinakahuli po nating winalay. Kaya naman po yung mga biik natin doon sa ating dumalaga pen or fourth breeding pen ay mag-uumpisa na rin po kaming mag-awat na ipakita ko nga po sa inyo yung ginagawa ng mga silungan doon. Uh, puputulan lang po ng maigi pa yung damo. Pagkatapos ay sasabugan ng apog at asin at game na po uli sa pagwawalay doon. Yan. Ito po ang ating susunod na gagawin naman. Kung maganda po ang panahon next week, ito naman ang aming kasunod na tuturukan at kakapunin.
May ilan pong umanak dito sa original area. So itatawid na rin ni Lito yon papunta dito sa ating expansion. Pagkatapos po nun, may iwan na lahat yung mga inahin doon na buntis pa at dyan na po sila anak. So magkakasama po uli yung mga mas batang biik dito naman sa ating original area. Kaya si Batik po, yung ating bulugan, ay muling tatawid papunta rito sa expansion area dahil tulad po ng nasabi ko noon, karamihan sa ating mga inahin, one month pagkatapos umanak, ay naglalandi na uli. Ayan po, bago ring anak, ilang araw to? Kagabi lang daw po umanak ito. So pag nakatatlong araw na po ang mga ito, ayan pa po yung kasamahan, ay itatawid sila lahat dito sa kabilang kulungan para po halos magkakaedad yung ating mga biik. Yan po. three, five, sampu po ang kanyang biik. So yan po, dito naman, tulad na nabanggit ko, aapat po yung ating gagawin dito. Ayan na po sila, nakahanda na. So proceed na po kami sa pagkapon at pagturok. Aapat po yung ating ginawa, kaya tapos na tayo dito sa likuran. Pakita ko lang po itong mga nag-anakan pa nating mga inahin dito. Ayan po, two, four, six, seven naman po ang anak nito. Eps, mga pinutol na kahoy, nakaharang pa. So dito po sa likod ay may dalawa ring umanak at meron din po dun sa ating shed. Hindi ko na po papasukin muna yung shed. Pakita ko na lang itong mga nandito sa may likod. So ayan po, lalagyan lang ng temporary bubong para po kahit na paano ay may masilungan sila. At uh, yan po, dahil sa labas nag-anak, naglalagay din po kami ng dayami. So masyado pong marami ang mga biik na to. Hindi po kanyan lahat yan. Yung iba pong biik niyan ay dun sa inahin natin doon. At mapapansin niyo po, dun sa sulok ng ating silungan, meron ding nakapwestong inahin doon. Meron po doon sa may gitna ron. At may isa pa po sa gawi roon. So one, two, three, four, anim po ang umanak natin dito. Ay pito po. Tatlo dun sa side na yon. Tapos po, may dalawa tayo dito.
At mali ang math ko, may tatlo po doon, so walo po ang ating umanak na mga inahin. Dito sa ating second breeding pen. At yun naman pong mga biik natin doon sa unahan, yung pong ating dating dumalaga pen, ay iwawalay na natin this week. Kailangan lang po naming sabugan nga ng apog at asin pa yung ating gagamiting temporary weaning. Ito po yung isang area na sinasabi ko na tatayuan pa natin ang pagkukulungan ng ating mga palakihin at biik. So may dalawa po tayong gagawing kulungan dito. Yung isa po ay yung nakabakod na area yan. Dati ko na pong ginamit yan. Kaya nga lang, nung tamaan tayo ng sakit, inalis ko po muna yung mga gamit, yung mga pambakod at siya kong reuse dun sa mga ginawa natin bagong kulungan. At ito pong area ito, ang isa pang magiging bagong weaning growing pen. Kasi po hindi ako sigurado noon kung tuloy pa akong makapag-aalaga ng baboy. Kaysa po sa mag-invest agad, ay ginamit ko muna kung ano yung meron tayong mga nakaset ng gamit dito sa farm. Kaya yan po sa likod, nakabakod na ng mesh wire na six by twenty. Hindi ko na po pinakalas yung mga poste. Marami naman kaming magagamit na poste. Yung mesh wire lang po ang kinalas namin. Tapos po, dahil nga wala tayong alagang baboy noon, ginamit ko munang kulungan ng kambing itong kanilang silungan. So yung kambing po, igagawa namin ng bagong masisilungan pag gagamitin na namin ang area yan. At ito po, yung ating dinevelop na area. Naglagay na po tayo ng mga dagdag na masisilungan. Pero eventually po ay breeding cage ang ating kulungan na yan. Pag, nag, pag may laman po ito, magpapahinga itong kabilang kulungan. At yung mga nakakulong po natin dito sa kasunod, yung ating mga matatandang inahin, aalisin na po natin yung mga yan. Dahil yan po yung mga for culling. Kaya ang mangyayari po, pag ito ang may laman, yun pong consolidated pen ang may laman. Pag po may laman itong alternate ng consolidated pen, yung mga alaga naman natin dito, ay dito sa kabila pupunta. Para po lagi tayong may buffer area sa pagitan ng ating mga breeding pen.
So yan po ang ating target na gagawin. At dito man po sa matatanda ay may mga umanak na rin. Gumagala na po sila. Yan po yung pinakaunang umanak kaya malalaki na yung kanyang biik. So kasunod po rin namin gagawin yung mga yan. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Nakapagkapon at turok po tayo uli ng Ivermectin at Respisure. At naipakita ko po sa inyo ang ating mga plano sa mga gagawing kulungan. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.